Pagka binibreak tayo, confusion ang dumarating kaagad sa atin. Dahil iniisip natin, bakit itong taong to nung isang araw lang ay parang nakadate ko pa, kasama ko pa, masaya pa kami naglalakbay, masaya pa kami nagkwentuhan. Then all of a sudden ngayon maririnig mo at sasabihin niya sa'yo na hindi ka na niya mahal. Gusto niya makipag-break, ayaw na niya sa atin. At ang mahirap nito, kung ano-anong rason pa po ang maririnig natin, na kadalasan ay parang hindi natin ma-accept. Kasi minsan, tayo pa ang sinisisi. Nandyan yung maguguluhan tayo, may iba ba? Hindi ba ako minahal nito? Ano ba ang nagawa ko mabigat na kasalanan dito mga utol? Tutulungan ko po kayo mga kapatid dahil tulad nga ng sinasabi ko, ang mga exes natin pagka dumarating tayo sa breakup, sigurado ko mga utol na hindi po ito 100%. At meron pa rin pong pagmamahal, meron pa rin pong care, meron pa rin pong attachment na nararamdaman. Patutunayan natin ngayong araw na to mga utol kung ano pa po yung mga signs na pwede nating makita at nararamdaman sa kanya para masabi natin na siya ay may pagmamahal pa rin. One day, someday, in the near future, ay babalik pa rin. Pero bago yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay tumutulong, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun oh. Napakarami naman talagang mga signs eh. Nandiyan yung parang minimaintain pa rin po niya yung contact sa inyo, may connection pa rin. Yung iba naman dyan, patuloy pa rin pong kinakausap at talaga naman pong nakikisama sa mga taong malalapit sa atin. Best friend natin, pamilya natin, kamag-anak natin, yung hanggang sa ngayon ay panay pa rin po hanap at kamusta sa atin. Iba-iba po ito mga utol, napakarami po mga signs. Pero ngayon po ay babanggit po tayo ng dalawa na sa palagay ko naman pong solid at importante. Mahalagang malaman natin ito. Number 1, yung hanggang sa ngayon po mga kapapong ay meron pa rin po siyang hard feelings, may bigat. Kadalasan dito, galit, guilt, napapansin nyo na hanggang sa ngayon ay medyo parang binabadmouth ka, sinisiraan ka, distress, disappointment, frustrations. Mainit pa rin po siya hanggang sa ngayon sa atin mga utol na hanggang sa ngayon ay nararamdaman mo ito. Avoidant, tinataguan ka, ayaw kang kausapin, yung para bang bigat na bigat siya sa situation, yung talagang parang hindi siya makahanap ng paraan para ma-let go ang sakit at negative thoughts na to mga utol. Ang root cause po nito ay feelings. Kung wala naman kasi po siyang nararamdaman, let's say for example, wala ng love, wala ng care, hindi mangyayari ito, but it's so impossible. Kasi kung nakikita mo to sa kanya hanggang sa ngayon mga utol, ang pinanggagalingan po nito ay attachment. Maaring negatibo ang kanyang pinaparamdam o pinapakita sa iyo dahil kailangan eh. Dahil nga po gusto niyang i-emphasize yung breakup, kaya kailangan proteksyonan po niya yung situation. Kasi di ba sabi ko nga po, pagka sinabi niya sa iyo na may pagmamahal pa rin po siya, at naaalala ka niya, di ba magte-take advantage po tayo, tatawag tayo, ipupush natin. So, paano niya ma-justify yung breakup, mga utol, kung hindi negative ang ipaparamdam niya sa atin at hindi nga po masama negative thoughts or bad thoughts ang iisipin niya towards us? Sabi nga na nabasa kong article, galit ang tao sa'yo, ibig sabihin mahal ka pa rin. Bakit? Ang anger po kasi ay maskara. Ito po ay smoke screen o disguise pag ang tao po ay nasasaktan at apektado. Kaya kung halimbawang nakikita mo na siya po ay sobrang galit sa atin, sobrang umiiwas at negatibo sa mga oras na ito, mga utol, maging knowledgeable lang tayo na ito po ay may pinaghuhugutan. It really doesn't mean na ayaw na niya sa atin, maaaring kailangan lang po ng konting panahon para ito po ay completely mag-heal. Number 2, kung nakikita mo at nararamdaman mo na siya po ay may takot, may fear. Ito po kadalasan, mga kapatid, ay tanong ng tanong doon sa mga competition na pwedeng mangyari sa'yo. I would say, nagtatanong kung may nakaka-date ka na, may nakakausap ka na, or ano ba mga nangyayari sa'yo. Kadalasan dito, based on experience po natin as a coach, mga utol, ay madalas yung sasabihin, o siguro happy ka na ngayon, ano, siguro naka-move on ka na, yung para bang gini-guilt trip ka, mga kapatid. Actually, kaya nangyayari ito ay gusto lang niya makita kung paano ka magre-react. Kadalasan kasi yung nakasanayan niya probably sa atin, naku hindi, hindi kita pagpapalit, mahal pa rin kita, yung para bang i-comfort mo siya. I-accommodate mo yung mga inquiries na yon or kaguluhan na yon sa isip niya, mga kapatid. Yun yung hinahanap niya sa atin. Kaya kung halimbawang parang pinagtutulakan ka ng ex mo, kadalasan dito, mga utol, ay pinapakiramdaman at inoobserbahan nga lang po niya kung meron na pong competition. Of course, ito po kasi ay sign na takot. And also, yung napapansin mo na parang iniimbestigahan ka, tanong ng tanong, or even nga po sa mga kaibigan natin, ay pilit inaalam kung ano po yung mga nangyayari sa atin. Masyado siyang concerned kung ano yung mga plano natin, mga utol. Ito po ay sign na siya po ay natatakot. Fear, of course, ay darating kung halimbawang ang ex mo ay mahal ka pa rin. May attachment pa rin po siyang nararamdaman. Kadalasan ito, mga utol, lalong-lalo na kung hindi pa po siya talaga decided at hindi pa po niya talaga alam kung ano yung mga mangyayari. Madalas kasi yan, mga utol, pag nakikipag-break po ang isang tao, 50% tulad nga ng binanggit ko, ay meron siyang desisyon. Pero the other percentage, tulad nga po ng mga 50, 40%, gegewang yan. Hindi niya alam. Magre-rely yan sa'yo. Titignan niya kung anong gagawin mo. Kaya kung halimbawang kayo nga po ay gagawa ng mga post-breakup mistakes, doon siya magkakaroon ng justification para tayo po ay tuluyang layuan. Kasi nga po, nakikita niya na hindi natin kayang i-handle yung problema. Mga utol, yung pinag-usapan po natin ngayon ay dalawang napaka-importanteng signs na dapat mong bantayan at dapat mong pakiramdaman sa ex mo. Pero tulad nga na sinabi ko, dozen or medyo marami pa pong mga signs na pwede kang makita. Yung masyado siyang concern sa'yo, hanggang sa ngayon ay parang pinag-uusapan pa rin po yung mga nangyari sa inyo, mga utol. Or even ngayon nakikita mo na ang ex mo ay parang nahihirapan mag-move on. Meron yan eh.
Kadalasan yan, yung parang ilang buwan na, ilang taon na, kung saan mo siya iniwan, nandun pa rin mga utol. Ayan ay mga signs na sinasabi nga po natin na ang ex mo most probably ay hinihintay ka lang, or I would say, mahal ka pa rin. Pero it really doesn't mean na kailangan mo na po i-pursue ito dahil sa totoo lang, baka kailangan pa po ng konting panahon dahil syempre kailangan pa rin po ng healing process at kailangan pa rin po ng realization. Bonus, kung hanggang sa ngayon po ay parang pinapaboran ka pa rin ng ex mo. For example, sinabi niya sa'yo na huwag ka mag-apply dito, pero kahit gusto mo or may offer na rin, ay hindi mo pa rin ina-apply, hindi ka pa rin po pumupunta dun sa possibility na yon. Pagka napapansin niya na parang sinusunod mo pa rin po yung parang mga kagustuhan niya dati, pinapaboran mo pa rin yon at ina-accommodate mo pa rin po yung mga likes at talaga naman pong pinapangarap nyo dati, most obviously ay may attachment, umaasa at may malaking respeto pa rin ng ex mo sa'yo. Ito po ay karuktong na siya po ay may nakikita pa rin pong possibility at special na nararamdaman pa rin po sa atin. Dahil syempre naman po kung halimbawang kayo po ay nagkaroon ng relationship, syempre may mga regulations yan. May mga nasabi ka na ayaw mo, may mga nasabi ka naman na gusto mo. Kahit hiwalay na kayo mga utol, ay mapapansin mo na parang nandun pa rin siya dun sa circle na yon. Parang hindi siya kumakawala. Gumagalaw pa rin siya ayon dun sa kagustuhan mo, kapatid. Yan po ang mga signs na dapat po nating bantayan. Na in my opinion, ay masasabi nating solid at ganun pa rin po ang nararamdaman ng ex mo sa'yo. Kasi napakarami. Nandyan yung parang nagme-message pa rin siya. Pero itong dalawa o tatlong to mga utol ay dapat po nating bantayan. Kasi in my opinion, base po sa mga nakakausap nga po natin, mga clients po natin dito po sa PapongTV mga utol, yan po ang mga legit at talagang mga solid signs na may pagmamahal pa rin po ang ex mo sa'yo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.